Great day! Mabuhay ka, boses. Pakinggan mo ako. Pag-usapan natin ang isang bagay na lahat tayo, kahit papano, nararamdaman.
Takot, hindi yung takot sa dilim o sa malalakas na tunog, kundi yung tahimik pero malalim. Yung takot na bumabalot sa dibdib mo kapag iniisip mong baguhin ang direksyon ng buhay mo. Yung takot na kumawala sa routine. Yung takot na maging iba. Takot na mabigo, takot na husgahan. Pero eto ang totoo. Hindi sa labas nanggagaling ang pinakamatinding takot. Nasa loob yan, galing sa mga kwento na pinarinig sa atin noon pa. Sa mga patakaran na di natin tinanong.
Sa maliit na boses sa ulo mong palaging sinasabi, "Huwag mo nang ituloy. Baka magkamali ka." At dahil doon, nananatili ka.
Sinusunod mo ang script. Mag-aral, kumuha ng diploma, kunin ang safe na trabaho, bumili ng bahay, bumuo ng pamilya, magretiro. Maganda siya pakinggan, oo. Pero ito ang masakit. Maraming tao ang nabubuhay sa kwentong yan na parang dayuhan sa sarili nilang buhay. Gumigising araw-araw na may kirot na di maipaliwanag. Parang may kulang, parang may tinatalikuran. Pero nananatili pa rin kasi nga nakatatakot lumihis sa linya. Pero tanungin mo to, saan ba talaga nagsimula yung takot? Bata pa lang tayo, tinuruan na tayong sumunod. Hindi dahil sa kalupitan, kundi dahil sa proteksyon. Maging normal ka lang, huwag kang lumabis, huwag ka nang magulo. Pero heto ang twist. Kapag lumaki ka na, palaging sinusunod ang gusto ng iba. Nakalilimutan mong maging ikaw, nagiging ka-echo ka na lang, hindi boses. At yan, ang tunay na kalaban sa loob. Pero may gusto akong iwan na pag-iisip sa'yo. Takot, hindi yan kalikasan, kundi isang mental habit.
Hindi yan lindol, hindi yan bagyo, isa lang yang kwento. Kwento na paulit-ulit mong sinasabi sa sarili mo.
At ang maganda sa kwento, pwede mo siyang baguhin. Isipin mo to, araw-araw kang pumapasok sa trabaho na ayaw mo. Habang hinihigpitan ng stress ang tiyan mo, pinipilit mong tiisin kasi ito ang practical. Pero dahan-dahan, yung panlalamig sa buhay mo, dumadapo sa ugali mo, sa katawan mo, sa relasyon mo, sa pananaw mo sa mundo. At mapapaisip ka, ganito na lang ba talaga habang buhay? Pero teka, yung sakit na yan, hindi mo kaaway. Messenger yan. Alarm clock ng kaluluwa mo. Nagsasabi nga rin mo, "Hoy ma, gising, wala ka sa tamang lugar."
So anong gagawin mo? Una, intindihin mo to, normal ang matakot. Pero pag hinayaan mong ang takot ang magmaneho ng buhay mo, choice mo na yan. Ang tunay na tapang, hindi yan kawalan ng takot, kundi ang desisyong di magpasakop dito. Hindi ka magpapakulong sa buhay na hindi naman para sa'yo. At tulad ng ibang skills, kaya yang matutuhan. Pero magsisimula sa isang desisyon, isang matapang na desisyon na hindi na ang boses ng takot ang susundin mo, kundi ang boses ng sarili mo. Tumingin ka sa paligid, buksan mo TV. Tingnan mo balita ba anong meron. Takot, gulo, panganib, laging sinasabi ng mundo na palala ng palala ang lahat. Pero eto ang hindi nila sinasabi, hindi mo kontrolado ang mundo. Hindi mo hawak ang ekonomiya, ang panahon, ang kilos ng ibang tao, hindi. Pero hawak mo ang sarili mo. Ang reaksyon mo, ang pagpili mo, yan ang kapangyarihan mo. At walang breaking news ang makakakuha nun. Ang problema kasi, hindi dahil mahirap ang buhay, kundi dahil akala natin dapat madali. Akala natin, pag mahirap, mali na. Pero ang totoo, ang totoong buhay, magulo, magaspang, may liko, may sablay. At yan ang nagpapaganda sa kanya. Imagine mo, isang pelikula na alam mo na agad lahat ng mangyayari. Ewan ko sa'yo, pero ako, aantukin ako. At kahit ganun, pinipilit pa rin nating mamuhay na parang predictable show. Pero tandaan mo to, walang kwento ng bayani ang sinulat sa safe zone. Kaya heto ang tanong, anong gagawin mo? Kung wala ang takot sa silid, anong pangarap ang tatakbuhin mo? Anong katotohanan ang lalakasan mong sabihin? Anong klaseng buhay ang bubuuin mo? Yan ang landas mo. At meron ka ng lahat ng kakailanganin para lakarin yan. Hindi dahil fearless ka, kundi dahil ready ka ng hindi hayaan ang takot ang magmaneho ng direksyon mo. Kaya pag narinig mo ulit yung boses na nagdududa, ngumiti ka lang at sabihin mo, "Salamat sa concern, pero ako na ang may hawak ngayon." Hindi ka ang iniisip mo, hindi ka ang nakaraan mo, hindi ka ang mga takot na minana mo. Ikaw ang kamalayang nakatanaw sa lahat ng yan. At pag naalala mo yan, hindi ka na lang basta nabubuhay, nagsisimula ka ng mabuhay ng buo. Labanan ang kalaban sa loob, hindi sa galit, kundi sa pagkilala, sa presensya, sa malalim na pag-unawa. At mula sa katahimikang yan, buuin mo yung buhay na minsang sinabi ng takot na imposible. Makinig ka, baka iba pakinggan, pero totoo to, ikaw ang bayani at ikaw rin ang kalaban sa kwento ng buhay mo.
Oo, may hahamon sa'yo, may mga pagsubok. Pero yung totoong laban, nasa loob. Laban mo, kontra sa takot mo. Takot, akala natin masama agad. Gusto nating alisin. Pero teka, bago mo husgahan, intindihin mo muna. Noon, panahon ng mga tribo, takot ang dahilan bakit nabuhay ang lahi natin. Yung kabog ng dibdib, yung pawis sa palad, yung energy rush, lahat yan regalo pang sagip buhay. Pero ngayon, wala nang tigre sa gubat. Hindi ka mamamatay sa late na email reply o sa pagtaas ng kamay sa meeting. Pero ramdam mo pa rin ang kaba. Nahihinto ka pa rin. Parang nagyeyelo pa rin. Bakit? Kasi yung utak mo, hindi gaanong nagbago. Reaksyon pa rin niya. Parang may panganib, kahit wala naman talaga. Kaya tuloy, takot tayo sa pagkatalo, sa mapansin, sa mapulaan, sa maiwan. Pero ang pinakamasakit, natatakot tayong harapin ang sarili natin, ang lakas natin, ang potensyal natin. Pero kung gusto mong mamuhay ng totoo, ng buo, ng malaya, may simpleng hakbang. Tumahimik ka. Tumingin ka sa loob, madaling kalabanin ang mundo sa labas, pero ang utak mo, ibang usapan na yan. Ang tunay na tapang, di yan sigawan, kundi yung kayang umupo sa katahimikan at pakinggan ang sariling sinasabi, natatakot ako. Takot. Hindi yan dumating para sirain ka. Dumating yan para turuan ka, parang mahigpit na teacher. Siya ang nagsasabi kung saan ka lalago, kung ano ang mahalaga. Sinasabi niya, diyan ka pupunta. Kaya wag mong patayin ang takot mo, kilalanin mo siya. Yan ang ibig sabihin ng kasabihang, kilalanin ang kalaban, kilalanin ang sarili, at di ka matatakot sa kahit anong laban. Pero yan ang susi, di ba? Pagkilala sa sarili. Paano? Tanungin mo sarili mo. Hindi para husgahan, kundi para unawain. Ano ang nagpapalakas sa akin? Ano ang nagpapahina? Saan ako naglalagablab? Ano ang mahalaga sa akin? Hindi mo kailangan ng degree sa psychology. Minsan tahimik lang. Minsan lakad sa ilalim ng puno. Minsan isang pahina sa notebook. Magtanong ka. Makinig ka. At habang kinikilala mo ang sarili mo, napapansin mo, ang takot, nag-iiba ng anyo. Hindi na siya pader, nagiging pinto o hindi na siya rehas, nagiging guro. At heto ang maganda, hindi mo kailangan gawin lahat ngayon, ang pagkilala sa sarili. Hindi yan one time, big time. Relasyon yan. Habang buhay pa, lalalim pa habang tumatagal. At habang lumalalim ang pagkilala mo sa sarili mo, mas nababawasan ang takot. Kasi hindi ka na naglalakad ng bulag. Naglalakad ka ng gising. Kaya huwag kang matakot sa takot, igalang mo siya. Pag-aralan mo siya. Dahil kung saan may takot, nandoon din ang susunod mong hakbang. Ang takot mo, hindi kahinaan. Isa yang paalala. At habang mas nakikilala mo ang sarili mo, mas lalakas ka hindi lang para mabuhay, kundi para mabuhay ng may saysay. May layunin, may katotohanan.
Dahil sa huli, ikaw ang mandirigma. At ikaw din ang larangan.
Ikaw ang tanong. At ikaw din ang sagot.
Anong part gusto mong i-expand pa?
At kung may natutuhan ka, like mo to. Share mo sa kakilala mong kailangan din marinig to. Mag-subscribe ka na at i-on mo ang notifications. Hanggang sa muli, mga kaboses.